Yo, what's up mga katelongs? Another vlog, another content tayo guys for today's vlog. So ayan na naman si Kerowel, so padating siya. So alaman natin guys yung kanyang huli, kung ano-ano yung mga kanyang huli na naman. So ayan guys, samahan niyo ako guys. Tara, let's go! So ayan mga idol yung bangka, yung bangkang Kim Carlo. So ayan, padating na siya. So tignan natin yung huli niya, kung gaano karami at kung gaano kalalaki. Ayan. Sana makahuli siya. Ayan, sana nakahuli siya ng malalaki. So ayan guys. Tara, samahan nyo guys sa ating pag-update sa kanyang huli. Ayan mga idol. Ay si Tom Tom T V, nakaabang na sa kanyang father. Ayan. Mga lods yung ano. Ayan mga katelongs, yung bangkang Kim Carlo dumating na naman. So alamin natin guys kung gaano karami yung uh, ayan. May kasama siya, hindi siya nag-isa. Ayan. Ayan yung bangkang Kim Carlo. So alamin natin guys kung gaano karami yung kanyang huli.
Malapit na na.
Ayan mga idol, oh. Ay. Talaga, lumabas yung isa, oh. Oh, oh. Oh, hala, ay, tanigi.
Hindi. Kaya kadali yan.
Oh, tanigi na naman mga lodi, oh. Oh.
Ay,
Nice, tangigi batang. Ayan, may mga pulahan pa, oh.
iyo, tanga na mata yan. Hintay ko na hintay alas siyete trenta na hindi pa baba.
Ayan. Ayan, oh. Oh.
Pala. Sige si.
Oh, sagisi.
Alam ko nga lalagyan ko. Hindi naman, talaga ko kanina.
Oh, ayan oh mga idol, oh. Oh, ha?
Tingnan mo, wala kang buting lagalan mo.
Oh, di ba?
Dami.
Oh. Nice.
Hindi lang yun.
Oh, okay.
Umuwi ka, umaga ka mo eh.
Ayan.
Burubuto.
Sapi. Ayan tayo.
Nice. May iba't ibang klase pa yan sa
Dami ah.
Puro, puro sa, puro sapi ano.
ilalim. Ayan, oh. So, tignan natin mamaya dun guys kung ano-ano pa yung ibang huli. Ayan.
Ikaw ka naman. Ano ba mo? Ano pa?
Ayun mga lodi, meron pa daw dun sa sako. Oh, ay, talaga naman, oh. Labas mo nga. Oh, oh, Carlo.
Yellow.
Ay, yellow pin na naman.
Nagiging bultuhan.
Yellow pin ba to?
Hmm.
Nagiging ito. Yan ba yung nagiging ito?
Yan yun.
Yan ba yun? Dito. Tambakol yan, oh. Ayan, oh, may dilaw, oh.
Bakal ba yan?
Ang bakod tabi yan.
Oh.
Bakal pa nga.
Nice.
Walang kung alak na kahit naka.
So very nice. Ayan, oh.
Malaki palaki.
Yung bag niya.
Idol, oh, oh, oh. Ay, ang laki, oh, ha? Diba? Ha? Oo ba?
Nakarapay akit-akit na sa bago na sa'yo umag eh.
Tara. Ay mga idol, ayun pa oh, sa cooler.
Hindi ako makakakuli yung pag di pala sama hayop.
Ayan. Oh, si Baby Ama, andiyan pala sa likuran. Oh, ano ba yan? Si Baby Ama. <laughs> Ayan mga lodi, oh, laki. Oh. Swerte na naman sila. <laughs> Swerte na sila. Ayan. Si Baby Ama, oh, ayan, oh. <laughs> Nabuhay. Dalawa, oh. Oh, oh. Mo. Ayan. Oh, ready. One, two, three. Ito pa.
Hindi kita, dito ka Tom. Yan, ikaw bang model eh.
Kasali si Baby Ama.
Ayan, ready? One, two, three.
<laughs> Nangawit na.
Dito tayo, no? Pati matats. <laughs> Ayan oh. Ayan mga huli nila mga idol oh. Okay, bubuo mo na lahat.
Batig.
Ayan. Ayan, sabihin mo, puro batig, ang lalaki ng batig.
Batig.
Lapu-lapu.
Ayan, ano yan? Tawag dyan.
Lapu-lapu.
Lapu-lapu bugin.
Sige na ako.
Ano? Ruby.
Ruby.
Ruby snapper. Tawag nila dyan eh.
Malaguno.
Malaguno.
Malaguno. Malabuno. Ay, ang ganda.
Da, puro ganito huli na ano.
Puro sagisi.
Ano? Ano sir?
Ay, mga lodi, mga sagisi oh. Ang dami. Ay, na-monitor, na ano na ni Papa mo yung ano, ganyanan.
No, ano lang siguro.
Yung pinag, pinagmiwasan ni Kapaiter. Ganyan mga hinuhuli niya eh.
Yan.
Hmm.
Sabi nga ng matanda eh. Taga-abis ito, humuli na ano eh, seventy kilos na sa gisi eh, ganun eh. Mga ganyan daw, hinuhuli nila.
Oo nga. Na,
Hmm, kikilawin ito mamaya.
na-posing na siguro.
Go.
Hmm. Diba? Hmm.
Ano ba ito, tagigi?
Tangiging bato. Eh, mahal yan.
Tagigi.
Tanigi yan. Tangi, tanigi.
Banyero na ba yan?
Ayan, huli.
May takip nito ma.
Wow.
Pwede mo. Ano yan?
Ayan mga lodi yung kanilang huli oh. Sa pangangaskas uli. Tapos dito mga idol yung ano, import dyan. Si Bibi Ama.
Hindi ama.
<laughs> Bibi Ama, anong masasabi mo?
Munta, munta sa may ulo.
<laughs> Ha? Anong masasabi mo? Ha, Bibi Ama?
Ayos lang.
Ha?
<laughs> Ayos, ayos lang.
Ano nga? Anong masasabi mo sa huli nila?
Okay.
Alright.
Ha?
Okay.
Okay?
Okay.
Okay.
May banana ma.
<laughs> Ayusin mo si Bibi Ama. Si Bibi Ama ay. Oh.
Di yung dito. Oo.
Ayan oh. Isa. Oh, bilangin natin ha.
Malaki oh.
Dalawa. Dalawang sagisi. Tatlo. Oh.
Sino mag-ulam to? Baka may ulam na.
Apat.
Ayun, ito na namin natin.
<laughs> Lima. Alright.
Ano, walo.
O yan, tabi.
Anim. Pito. Walong sagisi, mga lodi.
Yan.
At saka, ano, ah, uh,
Ano ba yan? Yellow pin? Tulyasan.
Tulingan tabi.
tulingang tabi. Hindi.
Ito yung naging bultuan eh.
Yellow pin tabi. Ayan oh, yellow pin tabi.
Carlo. Ito yun. Ito yung naging bultuan.
Ha?
Ito yun.
Yan ba yun?
Oh, ito. May kalingan no. Ayun, may kulay blue dito.
Hindi, ba't dilaw, kulay blue lang yung ano nun? Walang dilaw yung palikpikan nun, ayan oh.
Ay. Ito yun. Ayun oh. May guhit nga dito blue.
Ayan, nagiging bultuan daw. Tapos tanigi, oh. Ayan, malaki, oh.
Bato.
Dito. Ulamin pa, ulamin yan.
Ayan, mga batig, saka lapu-lapu.
Ma.
Ayan, mga lodi.
Ulamin lang yung ganyan.
So, ayan, mga idol. So, nakita uli natin yung huli ni Kerwel.
Hindi ma.
Ito ang pinakamalaki sa lahat, oh.
Ayan. So, okay. Okay naman.
Aba! Ito na
So, jackpot.
It, kina kinain Carlo.
pinakamalaki sa lahat.
Kinain na.
Ayan, si ano, kinain yan ng ano, ng isda.
Sinimo.
Pinakamaliit. Si Nemo. Ayan, si Bibi Amo.
<laughs>
<laughs> Ayan, mga lodi, si Bibi Amo. Oh, tingnan ulo. <laughs>
Ano
Eh, ah, nakita natin yung huli kung gaano karami. So ayan. Hanggang dito na lang ito uling vlog. So sa susunod na lang uli. Bye bye!